So ayan si Milit mga kapatid oh. Ayan. Ito pa yung isang bayo, hindi pa na patabo yung uh, putyukan. Ayan. Ayan isa oh. <coughs> Ayan. Yung dalawa andun pa, hindi pa na paalis. Ayan. Yung dalawang bahay oh. Ayan. Yan yung isa. Paalis yung isa. Ayan oh. Ayan. Tatlo pa ang wala nang wala nang bubuyog. Ayan. Isa. Mm. Dalawa. At saka ito. Ito ang pangatlo. Ayan oh. Yan pangatlong bahay. Yung tatlo hindi pa na pataboy yung mga bubuyog mga kapatid oh. Yan. Yan. Yan.